Mga kamoy, welcome back to my video. Ito pala, nagta-try tayong gumawa ng polvoron. So, may mga tira-tirang flour. So, itatry ko lang to, ha? Hindi ako perfect na manluluto. Yan lang. Wait. Gatas, asukal. O, tumalon pa yung margarine. Margarine. At ito yung gawa kanina. Ito yung gagawin natin, ha. Wait lang. Ito, magmi-mix tayo ng ano. Ayan. Pag na ano mo nang magbago na yung kulay brown or ano, wag naman sunog, ah. Ayan, ginaganyan ko lang. Tsaka mahinang apoy lang pala itong ginagamit ko. Magkukulay yung kanina puti yan. So ngayon medyo brown na, iba-ibang brown. Ihalo ko lang tong asukal. Ay, asukal. Ihalo ko lang yung milk. Malinis yung kamay ko at huwag mag-alala, kami po yung kakain. Hindi kasi ako perfect na kusinera, so gagawin ko lang siya dito. Mix lang ng mix. So, malalaman nyo naman yung amoy niyan. Mix mo lang siya. Ito pala yung ginagamit ko, guys, oh. Margarine. Yan. So, kami naman ang kakain. Huwag kayong mag-alala. Don't you worry. Magpapatalo ang asukal. Mix mo lang ng mix, ah. Lagyan natin ng asukal. Ayan. So, tsansya-tsansya lang. Kami lang naman ang kakain. So, yan. Hindi mawawala yung ating gatas. O, diba? Kasing kulay lang niya. Mix mo lang ng mix yan. At titikman na natin, luto na. Siyempre, pag tinikman, hindi mo ihihip, ihip. Kasi pag iihipin mo, tatalsik. Palamigin mo lang, ganito lang, oh. Antayin mo lang. Ayan. Lasang margarine. Dito nagtatapos ang ating video. Paalam!